Upang mapaunlad pa ang kakayahan ng mga empleyado ng Maguindanao del Norte Provincial Government, ikinasa ng pamahalaang panlalawigan ang Capacity Development Agenda sa loob ng dalawang araw na pinangunahan ni Governor Datu Tucao Mastura. Ang kwentong Capacity Development mula kay Naphtali Velarde.
Iprinisinta ng bawat departamento ang kanilang capacity development agenda hinggil sa mga hamon na kanilang kinakaharap at ng kanilang mga empleyado. Layunin nito na mapaunlad ang kakayahan ng bawat empleyado at matukoy ang mga aspeto na dapat pang tutukan.
After the orientation, na ko rin si P P D O staff para um, i-support natin, i-support ninyo yung capacity development para ma-identify ninyo ano yung mga necessity, capacity uh, interventions para ma-implement effectively and responsibly yung mga programs and projects prioritized by the G D T O M.
Ang malagay lang muna natin doon is yung pong internal, yung sa inyo po. Kayo po yung beneficiary. Apo. Kayo yung main actor nung ano. But not, you are the main actor pero constituents ang Benny, hindi po. Kayo yung main actor at the same time, kayo din yung beneficiary. Ah. Iba rin yung capacity development para po sa ating pong ah, constituents. Yes.
Tinutukan mismo ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura ang dalawang araw na presentasyon at paglatag ng solusyon sa mga kinakaharap na hamon. Kabilang dito ang pagsasagawa ng workshop na nakatuon sa capacity pillars tulad ng structure, competencies, management systems, knowledge and learning, at enabling policies at leadership.
Uh, gusto natin na magiging effective yung serbisyo na ibibigay ng ating mga empleyado. Kung kanya, we're trying to develop them, especially how to handle their office, na yung trabaho nila, magagawa nila on time. Yun ang point natin dyan. Hindi yung bukas, tomorrow and tomorrow, no? So kung kanya, pinatawag ko ito para ma-assess ko kung hanggang saan sila. Siyempre, they will present. And I will com- ipipresent nila sa akin yung gagawin nila at i-compare ko kung anong ginagawa nila from the day that I took over the office up to now. So malalaman ko doon kung hanggang saan yung naging trabaho nila. Doon natin magi-gauge ano bang kapasidad nila. And from there, improve natin. Kung hindi na gano'n, improve natin yung kapasidad. Kung hindi sila, dahil mga bagong appointed yung iba, so they have to be incapacitated para malaman nila ano yung mga trabaho nila bawat opisina.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.